Ayan o, tingnan nyo paano. Yan, nilagyan ng baking powder. Ay, hindi, baking powder, soda. Soda bicarbonate yata to. Tapos nilagyan ng vinegar. Ayan o. Nilagyan ng toothpaste. Ayan. And then, mix, mix, mix lang.
Meron ka.
Ayan si Kuya. <clears throat>
Para sa akin, tingnan mo to, halika dito, gawin mo to. Aling Ricardo, ang ating timpla.
Aling Ricardo.
Tingnan mo ang maduming kaldero sa loob.
Hindi naman madumi yan eh.
Tingnan mo, tapos lagyan mo ng timpla natin.
Kintab nga ah. Siguro pakikintabin.
Gagawin mo to. Hindi mo na kailangang mag-effort para alisin lahat ng dumi at kalawang sa pressure cooker mo.
Ayan.
Tingnan mo kung paano babalik ang kintab ng stainless steel na ito. Ginang Ricardo, halika, gawin mo tong simpleng proseso. Hindi ka gagastos ng kahit anong produkto para linisin ang pressure cooker mo.
<clears throat>
Sa loob nito, pareho lang ang gagawin. Haluin mo ang ating mixture, tapos ipahid mo dito. Ang toothpaste kasama ng suka at baking soda ay malakas na pampakintab para alisin lahat ng dumi sa kawali mo. Tingnan mo, tong kawaling to ay dating sobrang dumi. Pumunta ka rito, ang proseso ay simple, praktikal, at one hundred percent epektibo. Tingnan mo, Ginang Ricardo, halos hindi ko pa nalalagyan ng produkto. Ipakita mo dito kung paano nagkintab ang mga kawali ko. Ang mga produktong ginamit ko, Ginang Ricardo, nagpakinang.
Ah, sa pakikipagkintab pala ang pinag-uusapan.
Ngayon, dalhin mo rito, tapos budburan mo ng tubig, buksan ang dito.
Kaya pala ang kintab ng kaldero. Sabagay, yung talagang yung bicarbonate talagang,
Ipapakita ko sa iyo ang resulta. Tingnan mo sa loob kung gaano kadumi dati.
oh, makintab nga naman. Oo, tingnan mo ang kintab.
Ito, Ginang Ricardo, sa unang pagkakataon sa buhay ko, gumana ang recipe na ginawa ko.
Ayan.
Pakinggan mo to, ha? Unang beses sa buhay ko na gumana ang recipe na sinubukan ko. Baking soda,